Signal number five. Ito ang posibleng pinakamataas na tropical cyclone wind signal na itataas ng PAGASA sa inaasahang pananalasa ng bagyong Nando sa Northern Luzon. Pagsapit kasi ng linggo September twenty-one, inaasahang magiging isang typhoon na ito. Kaya naman, ang mga probinsyang daraanan ng bagyo, doble kayod na para makapaghanda. Sa isla ng Basco sa probinsya ng Batanes, nagsagawa na ng bandilyo ang mga residente. Ang mga bintana ng gusali, tinakpan na ng plywood. Sa Basco Port, itinaas na ng mga mangingisda ang kanilang mga bangka. Nagsagawa naman ng pre-disaster risk assessment ang P D R M O Batanes. Sa probinsya ng Cagayan, nagsagawa na ng kanya-kanyang pre-disaster risk assessment ang mga bayan bilang paghahanda sa bagyo. Naghanda na rin ang probinsya ng Isabela habang bumabangon pa lang ang probinsya mula sa malawakang pagbaha na iniwan ng bagyong Mirasol. Nagsagawa na rin ng P I D R A ang D S W D Cordillera. Dito, tiniyak ang sapat na relief goods para sa mga residenteng ililikas. Nagsagawa na rin ng P I D R A ang Office of Civil Defense Cordillera at pinangunahan ito ni Regional Director Albert A. Mogol. Kanya-kanya na ring P I D R A ang mga bayan sa Ilocos Norte. Inaasahang magiging masungit ang panahon pagsapit ng linggo at inaasahan ang buong bugso ng bagyo sa mga nasabing rehiyon pagsapit ng Lunes at Martes. Charles Nicolimon, R N G News.